Oh, ba? Okay, this is papaya. Yan ang menu ngayon ni ano. Meron akong cook ngayon. <laughs> Hindi na ako magsarili. Wow, ang dami naman yan. Ilang piraso yan?
Dalawa.
Huh? Malalaki?
Hmm.
Oh, madali lang pala kasi malaki itong ano. Mga ano ito? Ah, ito yung ano, bulad. Yung isa naman. Yan lang lahat? Hindi mo inubos lang?
Inubos ko na.
Ah, konti lang pala. So yan, ihahalo mo dito, hindi na.
Hindi na.
Oo, wag na. Plain na lang siya na ano. Gisa mo lang ha.
Oo.
Tapos meron tayong ano, fried rice. Aray. Fried rice. So ngayon naman ang ano na, yun naman ang menu natin ngayong ano, January four. <laughs> Puro simple lang.
Malinis mo to.
Puro simple, simple food.
Buo ko na lang siya ipapasok.
Isa na lang ang sibuyas na.
Pwede. Pwede may sibuyas. Sige. Nalinis ba ito ni Miglit? Ah, nami- nagluto na pala siya ngayon. Diri mo, pwede na namo adi nga ira nabili. Ano?
Hmm.
Waray dating ano? <laughs>
An pareha de mga square.
Ha?
Tapos may duha nga mic.
Parehasan ano?
Pareha ni mga dati nga speaker.
Parehas ka. Malagot naman tada nga akon. Saka mas mahal kasi yan. Ira, two thousand la iton.
An may mic nga speaker. An square.
Aw, bakit gindara ngadto na naman niya?
Ah, ba't may naman nila dito?
Akon adto.
Ano
Kindara naman nga niya. Oo. Kita saba kay mag-aano na ako. Bibidyohan kita batian. Tapos kinuntit. Orang ngayon kasi ray. <laughs> Kalutong. Maano inin hudo. Halo-halo na ini nga video. Sige na lang.
Hindi mo daw.
Dumamo man dalawang piraso lang.
Mabuta.
Ha? Magpapait.
Pero kayo.
Kaya ayaw kong nagluluto eh. Ang daming trabaho eh.
Ah, tigas ang mo maliit.
Oo, tingnan mo hugasan. Ayaw, yun pa naman yung ayaw na ayaw ko, yung maraming hugasan sa ano. Parang yan ang unang-una, parang ang dumi ng bahay, ano?
Hmm.
Pag ang daming hugasan.
Tutubig na yan, ano?
Oo.
Hindi na nabutang tubig.
Ayun na, pagbinutahin kaya. Asin, meron na. Oo, parang dito na area na. Paano kasi ni Eric ng palit? two thousand la. Pero kay ba man ang square, ano? Pwede man ang tunog hip, ano?
Hmm.
Kahit maliit. Oo, tingnan mo, parang kuan la. Ordinaryo lang nga. Ang suroy, ano? Suroy-suroy. Maganda pa nga yung binili ni Dodo dati, di ba? Bumili siya ng one thousand lang.
Hmm. Ang karatan.
Yung ano? Oo. Di ba?
Hmm.
Maganda pa yun, yung tunog. Halo-halo na ini nga ako ano, record. Baga magluluto, baga may ano, may marites. <laughs> Mm.
Beef ano na rin ito yan. May mga ngaran ng bala na.
Pwede man nakabutang nga beef kasi marami yan, marami.
Hmm.
Oo, yun. Baka sa kanta lang kaya hindi ganun ka ano, maganda ang dating ng ano, tugtog.
Alam mo si ano, si Chris? Hindi mo mamamalaya, matatapos yung fifteen niya.
Ha?
fifty K na hiniram. Hindi mo mamamalayan, matatapos.
Kaya ito yung hulog.
three K, two K minsan, ano, two K pagkatapusan kasi may mga contributions.
Eh, post mo na.
Tapos,
Ano? Sulat ko na. Panlapit mga bugos-bugos.
okay lang yan. Hmm.
<laughs> Mana uli pa ano dayon.
Oo.
Durog-durog yan kasi hindi eh. Ang mga iga.
Naalala mo pag ano, doon sa, nung nag-i-school tayo, yun ang ma- limit na tinda nila, ano? Tapos dati, alam mo ba, ten pesos, ah, ten, ten, ten sentimo, ten cents lang. Isang, isang,
Yes, pesos mga utang.
eh, ten pesos, five.
Ay, singko.
Ngayon, ano na, ten na kasi dati nag, nag five, nag seven, nag ten na. Pero dati, ten cents talaga.
Ano yung sabi ko?
Oo. ten cent, ten sentimo.
Ah, may tag singko pesos. Utang. Tapos ang mga karon ni tag diyes. Yan, ang mga singkwenta. Pwede. <laughs>
<laughs> Yan ang mga ol- mga ano, binibenta doon. Tapos,
Ay, pag ginasin ko na kay ibulad.
nangka. Oo. Pero, kailangan pa rin ng timpla. Sige, itong anay butang.
Ito na ito na
Oh. Gata. Oh, kasi pag ano, haluan mo ng bulad, sila Angela, baka hindi na naman kumain. Di ba?
Hmm.
Kasi pili din sila sa ano, isda kasi allergy. Yan. Di ba kung lagyan mo ng tubig kanina?
Ano ginalapsaw.
Malalapsaw.